Hello classmates! Welcome to my YouTube channel, DAYLINVLOG. And sa mga bago po na padaan, nagsishare ako dito ng mga simple editing, YouTube tips, and Facebook tips na I hope makatulong kung nagsisimula ka nga lang din po sa inyong mga account. Okay, so check nyo po sa playlist ko. Malay nyo po na i-share ko na po yung kailangan po ninyo sa inyong mga account. Okay, so for today's video. Okay, classmate, paano po mag-enable and disable ng ating mga comment section sa ating mga video po sa YouTube? So, punta lang po tayo sa YouTube Studio. Kung wala pa po yung mga bago lang din po ang kanilang account, i-install nyo lang po yan sa Play Store. And kaya po siya ganito ay nakahiga po yung screen record natin. So, nandito tayo sa dashboard. Kung mapapansin nyo po, ayan po yung mga latest upload po natin. Punta po kayo sa content po natin. And then, dito sa regular upload, i-view all natin. For example, nakahanap po kayo ng i-turn on or turn off po natin yung ating comment section. Okay, for example, ito po. So, yung pencil po dito sa right side po sa ibabaw. Okay, so press nyo po lang yan and scroll up nyo lang po. And makikita nyo po dito sa comments, naka-on po yan. So, kapag naka-on, ibig sabihin makapag-comment nga po yung ating mga subscribers o mga viewers po natin. So, madali lang po siya. Kung gusto nyo po na walang makapag-comment, ayan, i-off nyo lang po yan. Okay, so balik po tayo, yung arrow natin. Then, isi-save nyo po na ganon. Okay? Okay. Kapag na-save na po yan, puntahan natin sa ating mga YouTube channel. Okay, search natin ang channel natin. Kung naka-turn off yung ating comment. Okay. Okay. Okay, so classmates, i-share ko nga po sa inyo kung paano po mag... Okay, so balik po tayo sa ating YouTube Studio at ayaw natin nang walang nagko-comment sa ating video. So, i-turn on po ulit natin. So, punta lang po tayo again. Dahil naka-turn off po yun, no unrespond, yeah. So, again, ganun lang po, i-enable tsaka i-disable. So, yung pencil po again. Okay. Okay, i-click nyo po yung pencil po ulit ninyo.
Ayan. Ayan, i-click nyo po yung pencil again. Tapos sa comments na i-turn on po natin. Okay, and then back, save. Ayan, so automatic na po, na-save na po natin yung ating mga comment. So, naka-on na po siya. So, I hope nasundan po. Ito ay para sa mga baguhan lang po din sa kanilang account. And doon sa marunong na po nito, pagbigyan natin yung iba. Okay? So, I hope nasundan po and stay updated. See you on my next YouTube studio upload. And God bless po sa ating lahat. Thanks for watching!
So, tapos na po yung ating munting tutorial and I hope makatulong po ito. And comment, suggestions, clarification, i-comment nyo lang po. Pa-shout out po, i-comment nyo lang po sa ating comment section. And every Monday po ulit, mayroon tayong mga new upload. Isa-shout out po natin yan. So, thank you for watching. Thank you so much po sa support sa aking munting channel. And paki-follow na rin po yung ating Facebook profile, DAYLINVLOG. And thank you, thank you po sa mga old and new followers din po ng ating Facebook account. Okay? So, any suggestion po, comment nyo lang po ulit dyan. And stay updated po. See you on my next YouTube video. Bye-bye!